Na kita. Yeah. Ito tilawan tanan. So isda na? Okay. Sa may tawag na iya.
Squid.
That is calamari.
Eat all you can eh.
Balik lang mo, sir.
<laughs> Gibot ka naman na siya one hundred five nga Sigma one point four portrait lens. So na to. First time niya siya magamit og prenup.
MotoBeard na sir.
What's up, guys? Uncle is here.
Napa siya, napa siya kon.
Yes, I do motovlog.
Unsay unsay imong channel?
Ako akay na. Uh, one.
MotoBeard.
<laughs>
one million na ano?
Wala pa. Wala, one hundred pa pa ng subscribers. Wilson is here.
Thousand?
No, ako ah, mga kagilo. Ano dito?
one
Hundred?
Eh, mama, kailan mo?
hundred, one hundred pa.
Um, nine hundred, oh, road to one K na.
Mga kagilo?
Mga kagilo.
Bago pa man ko nagsugod gud.
Ano ba? Ah!
<laughs> So, unsa pa sa istorya ni Moron, Ella?
Diba? Si mama ilang
Ano lang, sir?
Haggard kay Bagyo.
Hmm.
Ipasubscribe na ako akong mga kuwan sa imo.
Ngano man eh?
Sige, sige, sige.
Mga kabang!
Masa ka na ba sila?
Oh.
So today wala mi uh, rides kay medyo lain ang panahon, bagyo.
So,
So supposed to be kuan meron puting bato and simbalan.
Ganahan ko nga ni sis.
Mantana, pero wala man. So we're doing a prenup shoot na diri ah, sa likod.
Sa sinina ba? Pag basta na basta wala kay stylist no kay mag-artist na dayon mag ano.
So D J Remix atong photographer. So ang panahon, no? Yan, it's raining. So let's do unya tanaw mo kung unsay mga kasagaran nga mga uh, posing, mga peg sa prenup shoot. So nga among ginabuhat. So our our coordinator, no?
Please like A J Events.
So this is brought to us by A J Events, by Sid and Danica.
Di ba caption?
So we're doing prenup and wedding videos and photos for how many years? So no more, uh, wala sa tay rides karon. So wala sa tay, wala sa tay mga travel travel, mga pataka nga banking banking. Tanaw sa tag mga forever on. Nami sa inland ang atong dakilang photographer. Hilas kaya sa ron kay na siya A six two.
This is two.
Oh no, it's not E six two.
C six.
Z six two. Kita ta kolbe.
Ha?
Ato taon. Ato nga ato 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 i-flex.
Na.
Kita na ko ang ang
Ha?
Ano i-flex?
scenario sa inyong video is ipakita
So yung A six two.
C six to lagi.
Oh, C six two Z series.
shots ninyo.
So ano siya?
Yung long distance relationship.
So, gibot ka naman na siya one hundred five nga Sigma one point four portrait lens.
Muna siya ma'am, tapos i-appeal na ninyo sa
So, tana to. First time niya siya magamit og prenup. Di ba?
so good afternoon, kabang.
So, kani nga ako ano may maka-virgin ani nga camera.
Welcome back to my channel and welcome So for today,
Virgin pa ni.
Uy,
guys, I'll be
Just
okay na si
doing for
ah,
ma'am.
today, yes,
okay.
Ay, atag na sila.
uh, in cooperation with A J Events.
Ayan. Uy, mga vlogger mo sa diri day.
<laughs> Kami si ba? Oo, ka-intro ganina go. <laughs> So I'll be styling
<laughs> Sana.
Ako na mga
today, and then there will be four wears.
Inland.
So ang panahon, wet look kayo ang panahon. Wet look, wet balls. So, mano siya. So, niya, later update mo sa mga pangbato. We're doing na shoot na.
Pakita pa kami pa-assist. Or sexy. Ihinambid daw, ma'am. Ihinambid.
Ma'am, dire ka dire ma'am.
So, ang tawag nga po si Nambid Post.
Dire dire ka. Ito ni mo madala ito ma'am din.
So, karon nagsugod na mi. So, nasa D J Remix. Ang atong dakilang photographer.
Biad ba, ma'am? Biad.
So, na yang Z six two with ah, D seven fifty para day.
Ano yung vlogger nga fifty mo ni.
Wilson is nasgawas.
Sir, tanaw dire sir eh.
Cool.
Yes.
So, naka-second attire na mi. Second get up. May higda sa ko kay ay labi kay higda.
Ayo kay video.
It's a cuddle weather pero wa tay kakadle ani.
Okay ra?
Ah!
Bagay sa imo
Ah! So, so second attire, Kikay competition.
Ah, so
A few moments later.
So, call namin di karon sa sa kitchen, ah no, restaurant. It's not kitchen, it's restaurant for our third get up.
Sir, pwede buwas ng video nga na.
Hmm?
Pwede ang music ipanumpa ko, ana?
Ipanumpa ko. Oh, pwede ra sir.
Dito tayo lang, no?
Oh, sige na. Lami kayong look diri oh. Grabe siya ka inland.
third wear. So mamaya, fourth wear.
So, ayan. Uncle.
Hmm.
Wash out. Revise here.
Yeah. I like the lighting here. You look up. Yeah, man.
What's up, yo?
Okay pa mo?
Okay for me.
Okay na kayo.
Okay pa sa ulit. Ang kato akong kuwan ba yung video nga nga kato Kato ba mga ka ng mga slow-mo, slow-mo.
Pang panggatas ni nga mga panggatas.
Ako lagi delete diya. <laughs> Amo tara sa kamera.
Gidelete, no?
Nar kamera to. <laughs>
One eternity later.
Tayo mo ko sir.
So, alright, we're done sa among uh, ikapat nga attire.
Yeah.
So, it's about to have our lunch. Wash out. Ella. So, karon magmukbang mi diri ah.
Sino tawag niyo sa mga baby? May tawag niyo sa mga subscribers?
Sa mga subscribers nako. Uncle. What's up mga uncle?
Ang kulongo.
<laughs> Uncle ako.
Layo na ang mo dyan, ang kulongo man na dyan.
So, balutin mo ako among gipamutos ang among mga kamera. Amo siyang gipamutos.
Ay, very cute. Wala ko na-expect na mangyari ang output ni sir.
Pamutos namo siya kay ulan. So hopefully next week walay shoot, then maayo atong weather.
Sir, bakit primero eh? Awawang kay primero karon. Waki na kayo karon.
Try to mobalik mi sa uh, Puting Bato.
<laughs>
No, mamitik ta dito ah. So hulat mi sa among lunch, sa among sponsor sa among lunch.
Few inches later.
So mga on mi.
Oh. Dali ano?
D J Ray. Asa tong lunch, ma'am?
Uh, here, their buffet, and we have a new style of buffet. They are going to one. Uh, they are the one who will be getting the food.
Take our lunch.
Uh,
Call, sa'yo kani maron call. Buffet man ini.
Bisang unsa? Bisang unsa?
Buffet man ini, buffet. Hmm. So, Ella.
Yeah.
Unsay mo kaonon?
Ay not diha. Ay nag grade twelve diha.
<laughs> Na murag ko man na. Senior naman yung nag-serve. <laughs> Wala.
We're about to take our lunch. Gutom na mo?
Arang gutuma.
Alata.
Slide. Sa may tawag na iya.
Squid.
Squid and
That is calamari. Oh, calamares ba na?
Calamari.
Kamalaris.
thank you so much.
tagpila ang per head ani diri ah.
one hundred, sir.
Hundred.
Pila? Di ako na be.
Ah, plain rice.
Plain rice.
It it all you can eh.
Alright, balik na mo, sir.
<laughs> Okay, so what tayo serve ta?
Tuwang pa? Ito lang.
Nagi pa. Yan.
Gulay.
Kana, guys, lay kami lang. Yan, yan, kana tilawan tanan. So isda na? Okay.
Chicken.
Okay, gamay lang, gamay. Light lang.
Okay, sir.
And then, yan, konti-konti lang. Balik na ta. Isa lang ka ba? Okay. Salad, okay. Ayan na. Ah, ah. Okay. Ooh. Um, saan siya?
Grilled fish.
Pwede ka niya, pwede pag ito. Pwede kayo. Ayan, thank you. So, kakain kami, guys. Kakaon kami. Yan. Kaunan na.
Na birdman na po ko ani char.
Da. <laughs>
Mama, mag-iruana na jud mama. Basta Ngani na jud mama, mag-iruana na jud.
So pahumay na mi ane. Nami ma'am.
Makauna lang na. Kinsa na makauna.
Namugbre na to naging tuig kay iyang kwarta para sa pamilya gid to.
<clears throat> Ginoo ko gyud, dili ta
No?
Namo ko siya gipagatas karon.
magusto.
Pamilya bitaw para sa pamilya sa laki.
Karon ginapunit na.
Hoy, nasa gipagatas niya karon.
Mm.
Dili man siya replyan, mo nang ginapost mo niya.
Ani Mar.
Yung ginapost ay.
Dili pod. Yee!